Mga beshi, today's video,
For vlog na naman. May games po kami. Ano po? Magja-jack and point po kami. Kung sino ay matalo ay pipintikin sa kamay ng mahina. Huwag naman kayo seryoso.
Bawal kasi.
So, mga beshi,
Ang dilim po dito, ma'am. Lilipat na lang po kami. Tara kay.
Pero mamaya-maya na.
Ah, sige.
Pero Okay lang sa mga beshi to, di ba? Try natin ipasok to, mga beshi. <laughs> This is our good, mga beshi. So, mga beshi, game na.
Game, game.
Jack point.
and Pot
Hali hoy. Sino man matalo, siyang unggoy. Hello, mga beshi, nakalimutan na lang namin bato-bato pick na lang.
Yeah, bato, bato, pick na lang, mga beshi. Bato, bato, pick.
Bato, Ay, pitik
bato. Mali pala, pitik. Bato, bato, pick. Ay, ako naman. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Bato.
<laughs>
So, mga beshi,
Nararo muna kami Pop Cola, pwede na yan.
Alam niyo ba yung Pop Cola? Ayun po yung madalas na lalaro sa amin.
Sa labas, sinabi po.
Oo.
Yan, buti kinuha.
Pop Cola.
Masarap. Inumin. Pop Cola masarap inumin. My name is Reyna Alena. Lupe Kalena. Taksil Perena. Ganda Donaya. Bahay ni Dingdong. Bahay ni Maria. Bahay ni Baby. Baby, babyhan. Sino di marunong magbasa? Ah, tatalikod ako. Ano yan?
Wala.
<laughs> Baba na lang.
Doon na tayo sa baba. Ipatay mo Takpan. Ikaw na magpatay, ah, ha? Ay, may tao pala. Doon pa rin tayo.
Yun na kayo, doon na tayo. Yan muna.
Sige. Dito lang, ah. Dito.
Pa. Sa labas na tayo eh.
Pangit yun eh.
Dilim dito eh. Dilim. Dilim.
Ano?
Patay mo na.
Dito kami.
Ligpit nyo to.
Dilig ko muna to. Yan, papakita. Pakita mo kayo. Yan. Dahan-dahan.
Pa, pwede ba ito iyuko?
O, ligpit nyo muna to.
Huwag na nga lang iyuko.
Saan ba kayo?
Wait lang, bababaan ko lang to.
Iligpit nyo muna yung kalat nyo. Tapon na yan, ah. Janica, Ethel.
Wait lang po. Kita na ba? This one. Ah.
Pasok po. Ay, may tao eh. Jana! Naliligo ka? Jana! May magsi-CR na!
Kay.
May magsi-CR.
Ano?
May tao.
May magsi-CR.
Ito.
Hello! For today's video, magliligpit muna.
Uy!
Yes. Ligpit, ligpit.
Bilisan mo!
Yan. Ligpitin muna natin.
Dalawa lang.
Uy, kay gilid!
Pink tsaka
So, mga beshi. Doon. Kay!
Uy, huwag iwan mo muna yan.
Dapat ko lang po kay Janica. Dito lang pala. Yan mga beshi. Ganda na sila. Kay, ligpitin pa daw to kay.
Okay. Yan muna.
May tao. Kay, paano yung video?
Tel. Tel.
Papa! Pa!
Buksan mo daw yung pinto doon. Kila nanay. Pa! So mga beshi, mamaya na lang po.
Mamaya na lang.
Hello mga beshi.
Hello mga beshi.
Tinawag po kami kanina.
Kami kaya
Kaya po umalis kami. So mga beshi, andito po kami ngayon sa labas namin.
gumanto kami oh.
Ayan po yung bahay namin. Ayan. Andito po kami sa labas.
Doon kami una yung kagahapon, andun kami sa taas.
Oh.
Ngayon sa baba naman.
Ito po yung taas. Oh. Ayan po yung taas namin. Tingnan mo kung kita.
Ayan po kita.
Ayan po yung taas. Kung gusto niyo makita, sa susunod na lang po kung pwede kami umangat doon, mga beshi. So mga beshi, magpa-vlog po kami.
Yes.
Tulog si nanay mo, no? Papa mo.
Tulog.
Ay, hindi ka ate ng iting, may papamigay ng mga ginto rito.
So mga beshi, mamaya na lang po. So mga beshi, pasensya na kayo, tumigil po ulit kami kasi tinawag po kami. Kinausap po kami.
Yes.
Pangit naman kung naririnig nyo lang yung inuusapan namin. So mga beshi, pasensya na kayo, medyo maingay kasi may nagwawalis po doon.
Ayan po sa likod namin may bike.
Opo. Opo, ayan po yung kapitbahay namin. Diyan po kami dumadaan pag umaangat sa bubong namin.
Yes. Minsan may shortcut din.
Opo. Opo, eto po na yung kahapon na naririnig yung mga beshi. Ayan po yung ginagawa kahapon. Hinukay po, tas ayan yung punong matibay yan. Ang matibay daw na puno yun.
Kaya palagi kami nasa taas kasi ang tagal namin. Kasi kumuha kami ng, ayan o,
Lansones po. Yan.
lansones, di ba? Kai, di ba doon tayo kumuha?
Nagpaalam lang. Diyan ka nga. Diyan ka.
Janica, di ba doon tayo kumuha?
Oh. Oh. Doon kami kumukuha mga beshi. Diyan oh, sa punong yan.
Ano ba ulit kay Sophia? Sabi, ha?
Huwag na lang yan. Huwag na lang yan.
Lamok naman dito, Janica.
So mga beshi, nagpa-prank lang po kami katulad ng kahapon na iba-iba pangalan namin. Ang totoo po talaga <laughs> namin pangalan ay sa akin, Janica and Langit. Sa kanya po ay Ethel
Juicy Garcia.
Opo. Magkaiba po talaga kami, pero kambal po kami. Magkaiba lang kami ng apelyido.
Kambal lang pero hindi kami
So mga beshi, prank lang po yun.
Kapal.
Nakalimutan namin sabihin sa inyo, prank lahat ng pinagsasabi namin.
Kaya ang dami ng lamok naman dito.
So mga beshi, ano na po, mamaya-maya. So mga beshi, lilipat lang po kami. Bye-bye. So mga beshi, nakalipat na po kami. Nandun kami kanina. <laughs> Nandun po kami kanina. Diyan, dun po. Yan, dyan, dun sa, yan, sa labas na yan. <laughs> Doon po kami. So, ito po siya nakaupo. So, mga beshi, gusto nyo man makita yung mga ano namin, tutur ko na lang po kayo. So, iaalis lang namin. So, mga beshi, eto na po.
Mga beshi.
Buksan mo nga yung kwarto to. Ay, yung ilaw sa kwarto. Buksan.
Ayoko dito sa kwarto.
Bubuksan lang. Ito to nga lang. Uy, buksan mo yan. Kaya na magsalita. So, mga beshi, dito po kami. Halika dito. Ituturo po muna kayo ano, sa labas. Ayan po yung labas namin. Tapos dito naman po yung loob.
Ay, Kai, may naalala ako, Kai.
Pasensya na po kayo may tulog. Tapos dito po.
Janica. Janica, may naalala ako.
So, mga beshi, ayan po siya. Tapos, ayan po, may tulog po siya. Siya na kayo. So, mga beshi, dito naman tayo sa kwarto. Mga beshi, ayan po yung kwarto namin. Pasensya na kayo, medyo magulo kasi nagkarutan po kami. Tapos, ito po yung labas, mga beshi. Ayan. So, mga beshi, ayan po yung labas.
Yes.
Tapos, ito po.
Pwede rin po dalawa shortcut doon dito.
Opo. Kasi, dalawa po talaga pinagawa namin. Ano, joke lang po kami kasi friends lang po talaga kami. Pero kami dalawa nagbablog kasi lagi kami magkasama. Tapos ito naman po yung kusina namin, medyo makalat kasi kumain po kami. Tapos ayan po yung CR namin, may tao. Yung ate ko. Yung mga beshi, kung gusto nyo mag ano kami,
Kahit TikTok mo sa TV ko.
mag-TikTok, magti-TikTok po kami. Hatakin mo muna. So mga beshi, mamaya na lang po.
So, mga beshi,
So mga beshi, mag-i-start na po kami. Wait lang ha.
di na namin igaganyan-ganyan kasi kaganina pa.
Sasayaw na po kami. Yes.
Kaya pagkatagan.
Ano? Ano ba, ticket? <laughs>
Ay, teka, punta tayo sa YouTube. Simula sa simula, tawag na ako hanggang matapos yung isang beshi. Mamaya yung isa matakaw, ha ha ha. Galing ni Jhanika. Kala mahiyain lang. Putik tilan.
So, mga beshi, hindi na po kami mahiyain kasi ngayon ako may totoo na video.
Mga beshi, mag-search na po ako sa YouTube. Ito na po.
Ngayon lang kasi. Ano, TikTok. Kay, para sabi lang, magsasayaw kami. Diba, nagsabi, ipapakita kasi yung kagahapon namin vlog.
Yes, mga beshi.
Mga beshi.
So,
Piliin natin sila. Beshi, mga beshi, ano pili kayo dyan?
pili po kayo. Siguro ito po yung nagugustuhan nyo kasi ayan na lang po.
O kasi maganda. Yan lang.
So, ay, pasensya na po kayo.
Yes! Pasensya kasi nagulat na po kayo.
Diyos ko. Ito na.
Tayo ko na lang sunod, guys. Ako muna una.
Ano ba?
Sige.
Hindi ko kabisado yung mga beshi. Pasensya na kayo.
Ako alam. Hindi namin alam mga beshi, sorry. Kasi yung iba di namin alam.
Hindi po namin kasi alam yan. Pasensya na po kayo. Naririnig niyo ba mga beshi yung sinabi namin?
Noon nang maramdaman ko to, ayoko ng iba, ikaw ang gusto ko. At sa aaminin ko, maniwala ka, mas gusto kita kaysa kay Darna.
Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang lola mo.
So mga beshi, ibahin na lang po namin.
Iba yun, Beshi. Kaya doon na lang tayo, oh.
Iuusog ko lang. Ayoko dun.
Maaraw.
So mga beshi, mamaya may lipat na po kami. So mga beshi, mamaya na lang. So mga beshi, eto na po. Sasayaw na po kami ulit kasi maano po doon.
Kaya ulitin mo na lang kasi.
Iibahin na po ulit namin TikTok. Mamili kayo eh. Yan po.
Di kita kayo.
So, mamili po kayo. Ito, ito. Siguro ito.
Ito mas maganda.
Kasi cute po ito eh, no? Ito na lang mga beshi ah. So, pindutin na natin. So, hininaan po namin kasi medyo maingay. Hindi alam niya. Hindi po namin alam yun eh.
Si Nena ay baby pa. At sabi niya, ah, ah, ah.
Hindi po namin alam, no? Aray! Hindi ko alam yan ah. Nalilito po ako dyan mga beshi kasi hindi po ako sanay mag-TikTok, siya lang po. Ano ba?